Yan guys, oh. Dinawi. Na-late na tayo ng video.
Idol, lagay mo dyan. Yung huli namin mga idol. Ayan. Limang piraso. Tsaka yung isa nasa cooler. Ayan.
Yan guys, yung huli namin.
Ayun, kinainan no.
Ayun, oh, kinainan guys, oh.
Fishing rod.
Fishing rod yung gamit.
I-zoom mo para kitang-kita kung zoom. Ayan oh. Fishing rod na oh.
Fishing rod yung gamit guys.
Yun, yun, buwan-buwan. Basag.
Buwan-buwan?
Oo.
O ano, lapad. Yan guys, ang laki ng buwan-buwan.
Oh.
Yan, shoutout pala kaya kuya.
Ayan mga idol.
Yan, si Kuya Isan.
Eh, huli na nga pala.
Ayan sila.
Kami.
Ayan. Yan guys, oh. Huli namin. Salin sa cooler.
Isang piraso.
Ni Papa. 6 na piraso pa lahat yan guys.
So, may alimasag pa guys oh.
Yan oh, mga alimasag. Nanalo kami kanina. Nasa man tubig kasi. Kaya naglulutangan.
Lulutangan yung alimasag.
Yan, may mga alimango pa yan guys. Dalawang alimango niyan eh. Ayan. Sasalin muna ng bidbid. Yan, mga alimasag guys. Ayan yung bidbid. Sasalin muna.
Oh my God!
Para hindi masira. Sayang. Ayan guys.
6 na piraso kasama yung isa sa cooler. Huli kanina. Tsaka kanina pala guys, hinabol yung huli ni Papa kanina. Nilalapitan ng asugon, ang laki. Hindi namin nabidyohan. Sayang.
Hindi na magkasya sa cooler. Paluktot na.
Kaya siya yan.
Pahirapan na. Cooler pasok.
Yan. Ito yung takip guys.
Ayan.
Yan. Nailagay na sa cooler guys.
Ayan. Tatakpan na mga guys.
Ayun. Abang-abang na lang sa padawi guys. Yun.